Mga Choy, so andito nga tayo, kakarating lang natin yan dito sa duty mga Choy, no? So andito pala yung aking kabady si Paring Vidal. Ayan. So dito tambay-tambay muna ako ngayon dito sa ano kasi eh, wala pa yung duty ko. Uh, maya-maya pa alas diyes. So tara, samahan niyo ako na mag-ikot-ikot. Ikotin natin yung labas lang. Sa labas lang tayo mag-ikot-ikot nito. So tara! So kasi mga Choy, nandito tayo ngayon mga Choy sa may parking lot mga Choy, no? So, ah, uh, yung duty natin mga Choy is mamaya pa ang alas diyes. So dito muna tayo magtambay sa may labas, sa may parking. Kasi ayaw natin tumambay doon sa loob mga Choy. Kasi ayaw natin ng uh, maraming salita mga Choy, no? Kaya dito muna tayo ngayon sa labas. Ayan. Nakita nyo naman yung sa likod ko. Ayan. Ito yung uh, naka-check-in dito sa uh, duty ko mga Choy. Ayan. Ito tayo dito sa kabila mga Choy. Ito naman mga Choy, yung mga driver namin dito. Ito. <laughs> Muna sila ang mga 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 gwapuhon din sa Sibugay Hotel. Ayun ba mga Choy, oh. Ayan. So wala tayong ibang magawa muna ngayon mga Choy, no? Ano-ano muna tayo dito sa labas na tambay-tambay. So at samantala, dito pala tayo ngayon sa may, ano, sa may parking lot. At uh, video-video nga tayo dito sa labas kasi mas gusto natin dito magtambay dito sa labas kaysa doon sa loob, no? So, so kasi mga Choy, lalapit tayo dito mga Choy sa ating kabady mga Choy. Papunta po tayo dun sa kabady dito. Ayan si Paring Vidal, nandito pa sa duty. Ayan, so, ayun. So maya-maya, uh, papalitan ko siya mga alas diyes. Ako naman yung magbabantay dito. So, so kasi mga ito, dito tayo ngayon sa may parking mga Choy. Yung nakacheck in sa amin mga Choy, eh, tatlong piraso lang mga Choy. Ayun. Ah, tatlo, ayan. Tapos yung nandun mga Choy, yun yung ano, yun yung service ng hotel. So ito, guest namin to. Mga guest namin. No? So tatlong, tatlong sasakyan lang nandito ngayon na naka uh, check in nga dito sa duty ko, no? So hanggang dito lang yung video natin mga Choy. Uh, huwag niyo pala akong kalimutan mga Choy na i-follow sa aking bagong Facebook page ngayon. Uh, ito ang ginagamit ko mga Choy, profile ko. Tapos i-follow niyo ko doon sa Mindanaowarriorvlog mga Choy, sa aking YouTube channel mga Choy. So hanggang dito lang yung video natin mga Choy. At salamat sa panonood. God bless all.